5 months.
Hello guys. Andito kami sa asyenda ng aming nagtitinda ng Filipino food. Si Madam Meryl, mga kapusang gala. Ayan, nagdala kami ng kangkong. Tapos ito naman ay talong. Ayan, mga kapusang gala. Ayan, dahil nga summer, ay naman isa oh. Pilipina, nagtatalbos din doon.
Kanate,
<laughs> Ay, madam, kaway-kaway ka dyan! Nakarami ka na! <laughs> Ayun!
Shout out kay Ate Ay.
Oh, shout out! Oh, Madam Ay, shout out sa'yo. Yan, tingnan nyo guys yung mga ano rito, oh. Yan, mga corn. Hindi nila hinahayaan na ano yan, yung mura. Gusto nila yung hinog. Yan, dahil may ginagawa sila dyan, mga kapusang gala. Yan. Nandito kami sa malawak na asyenda ni Madam Meryl. <laughs> Ngayon lang kami nakapag-vlog at ngayon lang kami nakagala dahil lagi kaming may pasok, mga kapusang gala. Yan. Bukas trabaho na naman. Ay. Yan, dadaan pa kami tulay. Yan guys, ngayon lang kami nakagala ng dahil ngayong oras na to ay mag-aalas 6 na, mga kapusang gala. Nakagala kami dahil bukas trabaho na naman. Hirap, hirap talaga dito sa Europa, mga kapusang gala. Tiyaga-tiyaga talaga para lang sa pamilya. O paano, mga kapusang gala? Bye bye!